So ayan guys, at uh, dito ako mag-uumpisa sa aking vlog dito sa seven eleven na to guys. <laughs> Dahil biglang umulan guys, at dito muna ako sumilong dahil lakas ng ulan. Siyempre hindi man tayo pwedeng mag uh, sugurin natin yung ulan <laughs> dahil sobra, ayan wala na, tumila na yung ulan. So tayo ay aalis na naman guys, at tayo ay pupunta doon kay Padiboknoy <laughs> sa kanila dahil ang ride namin ay papuntang monasteryo. Hindi ko alam guys kung matutuloy pa kami sa pagra-ride dahil nga ah, umuulan, no. May mga lugar naman na hindi umuulan, gaya doon na maliwanag. Doon banda mag, ano yung ano, makapal yung ulap. Bye. Yung bata <laughs> tinatanong niya ako kung vlogger, sabi ko oo. Alright, sana hindi na uulan. Sus, delikado pa to, alanganin pa. <laughs> Alanganin pa tayo sa panahon. Dito wala nang ulan, malay mo doon banda ay biglang umulan <laughs> dahil makapal yung ulap. Ayun, lakas talaga ng ulan, no? Bumabaha ang daan. <laughs> Ay, ayan oh. Pag mabilis ka dyan, ako ang sinasabi ko. <laughs> Aro, yan na nga ba eh. <laughs> So ayun guys, ay nandito na tayo sa perimeter. Ah, ang tinatayo na ano dito, ah, yung poste ng sky, yung papasok sa Atlobula. <laughs> Saan kaya si Padiboknoy dito? Di ko alam. Oh, wala na itong masisilungan dito. Uy, putek. Baha pala to. Ay, babasa tayo nito. Babasa yung Walang ligtas ah. Huwag naman. Nako. Bumabaha pala ini din eh. Ayun, hala. Puro na to baha dito ah. <laughs> Basa na yung ano ko ah. Okay, kasilong muna. So ayun guys, tambay muna ako dito. Umuulan pa. Nako, makaka-copyright ako nito. May sounds eh. Dito naman ako sa gasoline station na Mercon Gasoline Station. <laughs> Alright. <laughs> Bumaha na. Diba? <laughs> Ito ay papasok doon sa kanila Padiboknoy eh, guys. May madadaanan pa daw na rough road. Diba? Wala pa siya. Ang problema kung hindi ito. <laughs> Pero sabi niya kaliwa daw. Malamang wala namang kaliwa dito. Gasoline station tapos may kanto. Ayun, ito dito ay kanto. Galing doon sa may police station. Kala ko ito na. <laughs> Puro orange yung ano niya. Saan na ba to? <laughs> Problema nito. Barangay Northville naman pala ito dito. Hindi ko alam. <laughs> Alright. Baha na nga ni Dida.
Oh, di ba?
Oo.
Buti, hindi ka nabasa.
Wala, eh, ginanyan ko yung mga ulan eh. Ano pang hinihintay mo dyan?
Baha dito?
Ha? May baha nga. Sige. Oh, oh, ayun ang pang gagawin mo.
Ah, diretso kita.
Bakit? May hinihintay ka ba? May hinihintay ka yata eh. <laughs> Northville pala ito dito. Nako, umuulan na pa de. <laughs> Ano kaya ang ginawa nito? Ba't siguro, nako, ang linisin ng motor ko nito. Putik-putik pa naman. Puro baha yung daan dito ah. Basa na yung sapatos ko ah. <laughs> Basa na guys oh. Umuulan pa. Ano ba yung daan dito? Parang ilog ah. Parang ilog yung daan dito. Parang ilog.
Oo, parang ilog to.
Ah, ganun pala. Ah, basa na yung sapatos ko.
Ano, baha dito.
Yari tayo nito. Ilog na pala ito dito. Anong daan nyo? Dahan-dahan lang. Huwag kang ag- agresibo.
Yan, dala.
Nako, diretso pala oh.
Ito yung simpleng,
Ay, ilog na to eh. Ha?
simple na baha. <laughs>
<laughs>
Hindi, sniper sa'yo.
Ayan guys oh.
Ilog yung dinaanan namin, guys.
Ah. Ilog na, ilog. Buti walang tilapia dito.
Maraming tilapia dyan.
Ayan. Ah, kaya pala.
Ayun, tilapia, oh. Mukhang tilapia.
Oo. Ilog pala to dito eh. Palayan pala dyan eh. Oo. Nako. <laughs> Ay. <laughs> Kahit anong angat ko ah, naabot pa rin. Hello. <laughs> Yung mga bata oh. Oh. Ayun, nasira dito yung ano oh. Irrigation. Naku oh, lakas ng baha. Oh, guys. <laughs> Delikado pala pare dito pag ano no, pag pumapasok ka. Lalo pa pag gabi. Nangawit na yung paa ko. Ha? Nako. <laughs> Mabuti nga hindi lumakas yung ulan. No? Pre. Mabuti nga hindi lumakas yung ulan.
Ha?
Mabuti nga hindi lumalakas yung ulan. Bu ah.
Oo nga. Kanina malakas.
Oo, bungol ka eh.
Ha?
<laughs>
Ha?
Ano? Diretso ito doon, puro ganito.
Eh, meron na din.
Dapat nagano tayo ng lambat. Manlambat na lang tayo. Manlambat na lang tayo.
Bakit si Jessica Soho?
Saan?
Jessica Soho, sinusugod ko to.
Parang palalim ng palalim to pare. Oh, may may nyug na oh. <laughs> Buti na lang wala tayong kasalubong ng mga sasakyan. Tapos biglang mabilis yung takbo, nako. Basa na yung sapatos ko ah. Basa na guys oh. Hindi ko sukat akalain na biglang lumakas yung ulan. At ang daan pala dito ay ganito. Yun, rough road na naman. Kaya, rough road nga. Alright. Ito na nga ba ang sinasabi ko pare. <laughs> Ba't napunta tayo din eh? Puti nga yung ano dito, daan, hindi na lubak-lubak talaga guys na ano. Ano? Mababa pa naman yung ano ko. Ah, kaliwa na naman. Ito na siguro dito. Alright. Ito na siguro dito. Sina ay, patay, basa na loko. <laughs> Pag, shout out. Nako. Kahit saan tayo pupunta, ganito talaga, walang malilihisan. Ah. <laughs> Ayan guys, oh. Dami pa ng mga nakatira dito. Ang problema lang dito guys, yung daan nila, no, hindi pa na simento. Kalahati pa lang yung papunta na dito ay rough road pa, ganito pa. Ha?
Tag-ulan kasi.
So ayun guys, dito na tayo sa location ni Padiko. Ayun ang bahay nila, oh. Problema nito baka lumubog <laughs> yung side stand ko dahil umuulan. Buhangin pa na pero hindi na yata. Okay. Sip na to. Ah, nagpagawa, gumagawa ka pala.
Oo.
Saan ang pinaploring mo?
Ayun.
Ayun. Ah.
Sa loob.
Oh, tapos na pala eh.
Tapos na nga eh.
Hmm.
Hindi na lang kasi nag-ayos ng ano.
Okay. Ah, loko. Patay yung halo mo, oh.
Ano si Madi mo? Pre.
Oo.
Mga buotang uno kita.
Oh, siyempre.
Ang dito.
Sige, pre.
Karadok man sa imong motor pre. Kahuna ko si kuwan ka.
Ha?
Akala ko si Boy, si ano ka, Asian Pakboy.
Ah, ganun ba? Ang ganda pala dito, pre, oh.
Ah, pag ano, pag hindi maulan.
Hmm.
Hindi na ako na gano'n vlog vlog.
Doon. <laughs>
Diyan.
So ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat. At uh, nakarating ako dito sa mansyon ni Pasaway Vlog. Ayan guys, so Pasaway Vlog yan. Hi muna.
Shout out sa lahat.
Oh, yun. Tingin naman dito. Ah, okay.
Ah, ayan. Shout out nga.
Ayun, no, pakipollow na lang guys no sa kanyang page, Pasaway page guys. At ayun, maraming maraming salamat po. See you next vlog po. No? Naghahalo sila. Eh, nagpo-flooring pala doon sa loob. So ayan guys, thank you, thank you.
Ulan kasi.
Mabuhay po at umuulan yung panahon guys. Bye bye, bye bye.
Umulan yung panahon ba lang.